Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. Ngayon magluluto kami ng pritong uh, tulingan at saka magluluto din kami ng pritong talong. Siyempre magandang partner niya sa pritong tulingan at saka siyempre magluluto na din kami ng tortang talong. O yan. So napakasarap ng lulutuin namin kaya naman simulan natin ito lutuin. Ayan, so ito mga ka-taste buds. So bali pinirito na namin yung tulingan saka yung talong dahil napakasimple naman yan. So ipiprito nyo lang yan. Ang lalaki niya, no? So meron tayo dito tatlong pirasong malalaking tulingan at ito naman yung ano, yung para sa tortang talong. So ang ginawa namin dito is ano yamin yan, tawag dito yung inapuyan. So dito namin niluto. Yung iba kasi iniihaw, ito naman dito namin niluto yan. Then nung naluto na siya, nasunog na yung mga balat, tinanggalan namin ng balat, saka ito na yung naging itsura niya. Ayan. At syempre gagamit tayo dito ng itlog, asin, saka lagyan na din natin ng magic sarap. So yan, i-prepare muna natin ito. Ito naman sa talong, gigantuhin lang natin yan. Yan, gamit itong tinidor. Pati ito. Lahat yan, itong tatlong piraso na yan, gaganyanin natin para mag, ano siya, yung lumapad. Hmm. Napakasarap niyan. Tortang talong. Gaganyan-ganyanin natin yan para nating minamassage. Then prepare naman natin yung itlog. Mga ka-taste buds, meron ako ditong mixing bowl. So ayan, dito ko lalagay yung mga itlog. So ito, isa-isahin natin. Ayan. Basta siguraduhin nyo na ano ah, na walang, ang tawag dito, yung shell dito sa, sa itlog. Ayan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, maglalagay naman tayo dito ng asin. So ayan, tamang dami ng asin, wag naman napakadami. Kasi maglalagay pa tayo dito ng magic sarap. Ayan. Then, syempre, haluin natin to. Ayan, i-mix natin yan. Pag na-mix natin to, lalagyan na natin yung talong. Ayan, so ito mga ka-taste buds, kunin natin itong isang talong dito, lalagay natin yan dito. So parang gagawin natin, para natin siyang ibinababad muna dyan para ma-absorb niyang maigi itong itlog. So yan, ganito natin yan. Dapat pala sa malapad natin nilagay, pero okay na yung ganyan. Ayan, ganito-ganitohin natin yan. Diba? Dapat mapalapad natin to eh.
Ayan. Then luto na natin to. So ito mga ka-taste buds, oh, naayos ko na. Ayan. O, ito yung kanina. Ang bango talaga ito. Mainit-init pa yan, bagong luto. So kunin naman natin yung ano, itong lutuan. Ayan. Lagyan natin dito. So dyan tayo magpiprito. Sindihan muna natin. Kaya natin uminit bago tayo maglagay ng mantika. Ayan, maglagay tayo ng mantika dahil medyo mainit na rin yung ano, kawali. Lagay tayo tamang dami ng mantika. So ito mga taste buds, so ginigento ko muna bago natin ilagay sa kawali. Mainit-init na rin naman yung mantika. So ayan. So medyo paanuhin muna natin para hindi tayo magkalat. Then lagay natin kaagad. Ayan. Kaya kung napapansin nyo, ginanon ko para mag ano siya. And then buhusan natin ng itlog. Ayan. Dagdagan pa natin. Bango. So ito, gento-gentohin natin. Oh. Ayan, para yung mantika pumunta sa ibabaw, kahit paano maluto-luto, para kapag ibinaliktad natin mamaya, maganda yung ano, itsura. Ayan, sana maganda yung itsura. Ayan. So hindi siya nanikit, ayos yan. So ito mga ka-taste buds, tingnan natin yung niluluto nating tortang talong. Ayan. Mga ka-taste buds, oh, ganda. Diba? Pwede natin baliktarin. Oh, tingnan nyo, ang ganda ng pagkakaluto. Hmm. Yan, okay na yung ganyan. Kaya pag ano na yan, pag naluto na ilalim, okay na yan. Ayan, ito mga ka-taste buds, oh, tingnan natin. Eh, luto na. Ganda, oh. Oh. Diba? Tingnan yung pagkakaluto. Solid. Lapit natin. Nice. Ganda, oh. Nakakatakam, no? Ayan, medyo patuluin natin. Ayan. Ilagay natin dito sa plato. Oh, ganda naman ng pagkakaluto na yan, no? Mm. Solid. Then ito naman. Ito. Ay, ito muna. Unahin natin. Ito muna pala. Ayan. Dagdagan natin ng itlog.
Mainit. Ayan. Medyo mabula na siya. Ganyan talaga pag nagpipritong talong, yan ang nabubula. Mga ka-taste buds, tingnan natin. Dahan-dahan. Silipin natin. Uy, pwede nang baliktarin yan pag ganyan. Dahan-dahan lang natin babaliktarin. Bilang tayo tatlo. One, two, three. Nice. Medyo mabula kasi siya, kaya hindi masyado natin maano yung ano, itsura, yung kulay. Kaya tingnan natin. Uy, ganda ng pagkakaluto. Oh. Diba? Sa palagay nyo. Ganda, mabula lang siya, pero normal yan. Oh, ganda. Lagyan na natin dito. Ganda ng pagkakaluto ng mga talong. Kailangan ilalapad natin yan. Gantuin natin para lumapad. Yan sa ito mga taste buds, tingnan natin. Uy. Ayos, maganda pa rin, no? Tingnan natin. Oo nga, maganda pa rin. Eto, luto na to sigurado. Tingnan nyo naman. Di ba? Ganda ng luto. Hmm. Lagay na natin yan dyan. Perfect ang pagkakaluto ng tortang talong. Di ba? Okay na natin to, yung apoy. O, ganyan lang kasimple magluto. So, dali natin to doon. Sa lamesa. So, ayan. Ang mga ano dito. Ayan. So, ito na yung ano, luto namin. Tortang talong. Ito naman, hindi namin pinakita kung paano iprito dahil napakasimple naman yan. Ito naman, syempre, may proseso pa to para iluto. Ito naman, yung talong naman niya, hiwain nyo lang sa piprito. Ayan, dalaw-, may, meron tayong dito dalawang klaseng talong. So, pritong talong. Sarap niya, sasawsaw nyo sa maanghang. Then ito, ang partner naman to, pwede banana ketchup. Panalo yan, no? Lalaki ng tulingan, tatlong piraso. So, ayan. Kaya kung nagustuhan yung luto namin, ayan, basubukan nyo rin yan.